Paulo Avelino, nahagip ng kamera ni Kim Chiu, spotted sa dinner kasama ang buong pamilya sa isang private restaurant. Celebration ito ng Father's Day para kay Daddy William. Tiyak na double celebration dahil isa din siyang ganap na tatay sa kanyang uniko iho na si Aki Avelino. Sa bagong post ng aktres, nakakatiyak sandamakmak na paninira agad ang gagawin ng mga haters niyan. Binansagan ba naman na manggagamit si Paulo? Itinulad pa nila kay Gerald at Xian Lim. Yung mga bukas ang puso at isipan lang ang nakakaintindi sa KimPau. Walang iba. Ito nga ang ilang komento. Sadyang kilala na si Paulo sa larangan ng showbiz, mateleserye man o kaya pelikula. Nagbida na rin siya. Maraming karakter na rin ang nagampanan at mabibigat din naman ang nakatambal. Kaya lang, noong si Kimmy ang nakatambal, bongga agad. Dahil nakuha nila ang puso ng mga manonood at gusto siya ng mga Kimmers. Iniwan nila yung katambal niyang mga manloloko. Kung anong meron sa dalawa. Maging masaya tayo, hindi yung gagawa pa ng mga ingay. Ayon pa sa isang komento. Bukod, bakit po pag sumisikat ang tao tulad ng KimPau, lumalabas ang matinding inggit sa kanila? Hayaan natin, huwag na lang pansinin. Titigil din sila kapag napagod na. Gamitin lang natin sila ng gamitin. Kalaunan ay mapapagod din. Ma-realize na mali ang kanilang ginagawa.